Magandang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik po ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid. Magpapatuloy po tayo na talakayin ang paksa tungkol sa pakikipaglaban ni Padre Pio sa diyablo. Ang isang paraan ay ang eksorsismo. Bagaman di siya opisyal na eksorsista, may mga pangyayari sa kanyang buhay kung saan isinagawa niya ito ayon sa testimonya ni Padre Tarcisio ng Cervinara, ang autor ng librong inilathala niya na The Devil in the Life of Padre Pio. Sinabi niya na iba ang paraan ng pagsasagawa nito kung ihahambing sa mga proseso ng eksorsista sa ating panahon. Kaya manatiling nakatutok at alamin kung bakit. Ang eksorsismo ay ang pagkilos ng pagpapalayas kay Satanas sa pangalan ng Diyos upang hindi niya gamitin ang kanyang masamang kapangyarihan sa isang tao o bagay. Sa buhay ni Jesus, may partikular na ritmo o galawan ang eksorsismo. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng eksorsismo, pinahina ng Panginoon si Satanas at sa gayon ay ipinahiwatig na ang kaharian ng Diyos ay dumating. Tingnan ang Mateo Kapitulo 12, verso 28. Sa sinaunang simbahan, ang eksorsismo ay isinagawa ng madalas. Kaya ang isang elemento ng pangunahing kahalagahan sa buhay Kristiyano ay nalantad, ang pakikibaka laban sa diyablo. Ang pakikibaka laban sa masamang nilalang, tulad ng inilarawan sa formula ng eksorsismo, ay ang bunga ng tagumpay na nakamit ni Kristo laban kay Satanas, kasama ang krus. Dapat pansinin sa puntong ito na agad na pinalayas ni Jesus ang diyablo kasama ang kanyang mahimalang kapangyarihan. Sa kabilang banda, ang mga eksorsista ay nangangailangan ng ilang panahon na tulad din kahit ngayon sa mahabang panahon. Nangangahulugan na daglian ang pagpapalayas ni Jesus sa diyablo kumpara sa mahabang proseso at panahon na ginugugol ng mga eksorsista sa ating panahon. Kung minsan umaabot ito ng taon. Sa San Giovanni Rotondo, ang mga eksorsismo laban sa kasamaan ay halos palaging isinagawa ni Padre Pio. At mayroon ding mga insidente kung saan si Padre Pio ay inatasan o pinayagang isagawa ito ng ilan sa kanyang mga kapatid. Gayunpaman, ang pamamaraan ay iba't iba. Ang padre at ang eksorsista ay hindi kumilos sa parehong paraan. Mapapansin din ang ibang pakikitungo na ipinakita ni Padre Pio sa ilang individual na iniharap sa kanya na sinaniban ng diyablo. Si Padre Tarcisio mismo ay naging saksi sa mga ganitong kaso.
Maraming beses kapag naghaharap sa ilang mga may sakit na itinuturing na nahumaling o obsessed, matapos ng maingat at masusing pagsusuri ng mga ito ng husto, sasabihin ni Padre Pio sa taong ito at sa kanyang mga kasama, "Humayo kayo at magpagamot," o kaya siguraduhin ninyo na magpagamot siya. Malinaw na ang mga kasong ito ay di possession o pagsanib ng diyablo, kundi isang kaso ng nerbiyos at kapansanan sa pag-iisip. Hindi rin madalang ang mga pagkakataon na sinasabihan ni Padre Pio ang kanyang mga kapatid na gumawa ng eksorsismo. Sa isa sa mga kaso, personal na inutusan ni Padre Pio si Padre Tarcisio mismo at sinabi niya, "Binata, paalisin mo ang diyablo sa kaawa-awang babaeng ito. Nasa kanya talaga ang masamang nilalang." Sa katotohanan, ito talaga ang nangyari. Sa pagsasagawa ng isang partikular na eksorsismo, maraming panlilinlang ang ginagawa ng diyablo sa mga mahigpit na kumakapit o humahawak sa babae dahil nagpupumiglas ito. Siya, ang demonyo, ay sumigaw sa kanya, "Wala akong magagawa sa iyo. Ang lalaking iyon," ibig sabihin si Padre Pio, na nananalangin at tumutulong sa iyo, ay naririto sa tabi mo. Matapos ng 3 araw ng eksorsismo, napalaya ang kawawang babae. Kaya madalas na makatagpo ni Padre Pio ang mga taong ganito. Ang eksorsismo ng Padre ay alinsunod sa pamamaraan ni Jesus. Sila ay nakapaloob sa isang salita lamang. Ibig sabihin, daglian. Walang prosesong tumatagal ng araw o linggo o buwan. Kapag nagsimulang sumigaw o gumawa ng malaswang mga kilos ang mga sinaniban, o kapag nagtangka silang sugurin siya, ang padre sa matapang, walang pag-aalinlangan at di natitinag na tono ng boses ay sasabihin, "Tumahimik ka!" O kaya, "Tama na!" O kaya, "Pwede ba tumigil ka na?" Minsan pa nga ay, "Lumayas ka!" Matapos dumaan sa ganitong proseso, ang taong sinaniban ay agad na naging mahinahon. At hindi lang minsan na nangyari na bago iwan ang sinapian, sumisigaw sila ng, "Padre Pio, huwag mong agawin sa amin ang mga kaluluwa at hindi ka na namin gagambalain pa." Minsan sinabi ni Padre Tarcisio kay Padre Pio pagkatapos ng ganitong uri ng pangyayari ang sumusunod. Sabi niya, "Espiritual na Ama, narinig mo ba ang sinabi ng diyablo?" At tumugon siya, "Si Satanas ay natatakot sa akin."
At bago po ako magwakas ay inaanyayahan ko po kayo na mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito kung ito ay inyong naibigan. At para sa mga bagong tagapanood, huwag po kayong mag-atubiling mag-subscribe sa aming channel ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na episodyo sa hinaharap. At kung nais naman niyo kaming suportahan, maaari po ninyo itong gawin sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon kada buwan na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo bilang benepisyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyong mga intensyon. Ito po ay para sa inyo, no? Ang mga misa pong ito ay pinagdiriwang sa bansang Pransya. At ito po ay para sa inyong kapakanan. So, ngunit maaari rin po ninyong isali ang mga intensyon nyo para sa inyong mga kamag-anak at sa mga yumaong inyong minamahal sa buhay. At bilang pasasalamat, padadala namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At para sa pagbibigay ng donasyon, maaari po itong gawin sa pamamagitan ng pagdeposito sa aming bank account sa BDO, direct deposit po. At siyempre maaari rin po sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. At meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. Pero mas pinapaboran po namin yung GCash via bank transfer dahil diretso na po ito sa aming bank account. At para sa mga karagdagang mga detalye, maaari rin po ninyong bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org www.angtinignipadrepio.org. At maaari rin nyo kaming makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa amin sa angtinignipadrepio@gmail.com. Angtinignipadrepio@gmail.com. At dumating na po tayo sa ating pagwawakas. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa aming mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Ay, bahala na po ang Panginoon na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain kayong lahat ng ating Panginoon Diyos.